Uy guys, andito nga pala ako sa may baba ng tunnel. <laughs> Dito kasi magmi-meet up kami dalawa ni Dokling. Inaantay ko siya. Yan kasi napakainit dito, masusunog lang ako. Kasi nga maya guys, susubukan namin irampa. Ayan no, sa may parampahan kami. Pero syempre guys, bago tayo magsimula sa araw na ito, make sure na nakapag-subscribe ka na no, at na-like mo na rin yung video. Maraming salamat sa inyong lahat na magsusubscribe at magla-like. Siguro naman nagawa mo na yun no. Tara tara, ang tagal naman ito ni Dokling. Siguro magpa-practice na lang muna ako mag-isa. Tara, ikot muna tayo guys. Ganito kasi yung pa-practicein ko. Ayan no, ikot-ikot dito, tapos rarampa ako sa mga lubak-lubak na yan, ganyan no. Uy, nako, ang baba pala nun. Eto guys, eto guys. Ayan no. What? Ayaw naman rumampa. <laughs> Mali pala. Ito, ito, ito. Ayan no. Eto na. Ooh, <laughs> napakaangas boy. Kaso nga lang, ang tagal talaga ni Dokling. Kanina ko pa iniintay yun eh. Tara, itry pa natin ng isa boy. Eto na. Hoy, dire-diretso na to guys. Oh. Eto na boy, rarampa na ako. Oink, ang hina naman ng rampa ko doon. <laughs> Mali, mali. Siguro dito na lang ako magpa-practice. Sa may straight na daan, susubukan ko yung top speed nito ulit no. Habang wala pa si Dokling kasi ang tagal naman niya. <laughs> Eto na, eto na. Try natin yung top speed natin dito sa street na to. Drag race. Pagbilang ko ng tatlo guys ha. Isa, dalawa, tatlo. Nitro. Uy, ilan na oh, two hundred kilometers per hours. Uy, tumama ako ng three hundred watt. Tumalon na ako boy. Ang galing. <laughs> Astig. Ang sarap ng aking pagrampa dun ah. Nga pala guys, pupunta nga muna ako dun sa may racetrack. Baka mamaya eh kasi nandoon sila Dokling. <laughs> Tara, punta tayo dun. Uy, bumertical ako dun ah. Ang galing. <laughs> Tara guys, tara guys. Wala pa rin kasi si Dokling eh. Oh, eto na yata si Dokling oh. Nakakotse na uli puti. Teka. Oy, pip pip. Dokling, Dokling. Ako to. <laughs> Teka, bagong kulay yung buhok mo Dokling ah.
Uy, idol! Ba, oo naman, idol. At saka yung kotse ko, pinakulayan ko na rin.
What? Na color white mo na rin. Napakaganda, ang linis tignan nito. Grabe, napakalupit.
Siyempre naman, idol. Pasensya ka na, hindi ako nakapunta doon sa may meet up natin sa may kanal, ah.
Ah, okay lang yun Dokling. Eh, may naisip kasi kung bagong gagawin ngayon.
Oh, ano naman yun, idol?
Eh, di ba meron akong helicopter? Eh, balak ko sanang pumunta sa taas ng building. Tapos, papatalunin ko yung big bike ko na ito, yung Ducati.
Aba, ayos yun, idol. Astig yun.
Astig talaga yun Dokling kung gagawin ko, no? Pero di ko pa kasi natry maipag-race dun sa may helicopter na mga karera. Gusto ko ring matry muna. <laughs>
O sige, sige, idol. Punta tayo doon.
Tara guys, tara guys, punta muna tayo dun sa may helicopter race para ma-practice natin at hindi tayo babangga sa mga building. <laughs> Eto guys, pasunurin na natin to si Dokling. Tara Dokling, sumunod ka sa akin, pupunta tayo dun sa may disyerto. Medyo malayo pa yung lalakbay namin nito ni Dokling papuntang disyerto guys. Kaya tara, bumiyahe na tayo. Ayan oh, nakakasunod ba si Dokling? Naku, medyo mabagal pala yung sasakyan niya guys. Ayan, ayan, ayan. Tara na, punta na tayo dun, dire-diretso, nitro! Naku, naiwan si Dokling. Hintayin na lang natin siya.
Grabe naman guys, inaabot na kami ng gabi nito ni Dokling. <laughs> Pupunta na kasi kami dito sa may kariraan ng mga ano, helicopter. <laughs> Ito guys, ito guys, punta na tayo dito. Ayan no, nakalagay dito, air race. Ayan, ayan, baba muna tayo guys. Ilalabas muna na. Oh, what? Ba't mo naman ako sinakay, Dokling?
Ako, naku, idol, bigla-bigla ka na lang sumasampa sa sasakyan ko ah. Baba ka na.
Ay, sorry, sorry. <laughs> Bigla man naman kasi kung di nadagit eh. Eh, nagpapaliwanag pa nga ako sa kanila ng gagawin ko. Eto guys, lagay na natin yung helicopter natin guys. Ayan oh, what? Bigla namang ikaw ang nakaangkas. <laughs> Tara guys, pumunta tayo dito. Makikipag-race na kasi tayo. Ayan, try nga natin guys kung ano mangyayari. Eto guys, what? Di ka pwede dito, Dokling. Kotse lang yung meron ka. Ay, hindi pala to si Dokling. May ano dito, may lalaki oh. Sino kaya yun? <laughs> Eto na, Dokling, humanda na. Lilipad na tayo. Ayan oh. Naku, naku, paano to kontrolin? Oh no, ih, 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 lipad mo, lipad. Ah, kaya man pre. Ang hirap pala nito guys, hindi ko pala kaya. <laughs> Kailangan lang natin lumusot ng lumusot dito sa mga bilog. Ayan, kailangan natin lumusot dyan boy. Ayan, nice one, nice one. Tapusin lang natin yung mga bilog na to guys. Ayan oh. Uy, napaka-astig. Ang ganda dito. Okay ka lang ba dyan, Dokling? Mukhang okay ka lang naman, no? <laughs> Tara guys, lusot lang tayo na lusot dito. Kitang-kita natin yung buong syudad. Napakaangas. Yan. Konti na lang guys, mapipinish line na natin to. Kailangan kasi natin i-practice eh. Mamaya kasi malupit yung gagawin natin boy. Kaya eto na. Ilan na lang tong bilog na to. Tagal naman maubos na itong mga bilog na to guys. Ang tagal pang umangat ng helicopter natin. <laughs> Eto na, eto na. Pasok mo, pasok, pasok. Nice one. Eto na, last two na lang siguro to guys. Tara, tara, tapusin na natin. Eto na guys, malapit na tayo dito sa may tulay at sigurado final na bilog na to boy. Eto na. Let's go. Huy, finish. Ha, grabe, grabe Dokling, hindi ka na nakapagsalita no. Sobrang kabado ka na siguro.
Oh, idol, nakakatakot naman si helicopter mo. Baka mamaya bigla na lang siyang bumagsak.
Ha, huwag kang kabahan, Dokling. Tara tara, pumunta na tayo doon, Dokling, sa may ano, sa may maraming mga building. Dito testing ko ng patalunin ang big bike nating Ducati.
O, sige, sige, idol, nakapag-practice ka rin naman na.
Tara tara guys, habang gabi pa, para abutan tayo ng umaga dun sa may building. Lalabas ko na tong aking Ducati. Ayun. Tara guys, pumunta na tayo doon. Let's go. Dokling, sumunod ka dito. Pakitaan ko muna sila ng rampa. Wow! Uy, nice one. Naku, nabasa ako dito ah. Naku, naku. Tara na nga. Eto guys, nakabalik na kami sa Miss City. Maghahanap na lang kami ng medyo mataas na building na pagrarampa ng big bike natin, boy. Teka, eto kaya, mataas na ba tong building na to? Kaso parang mababa pa to eh. Gusto ko yung napakataas talaga, boy. Kaya tara tara, dire-diretso muna tayo dito. Baka may mas makita pa tayong mas mataas dyan. <laughs> Eto guys, oh. Ay hindi, mababa lang din to eh. Naku, naku, parang ang liliit lang naman lang ng mga building dito guys. Okay na siguro to.
Para magpa-practice na natin. <laughs> Dokling, eto na, mag-park muna tayo dito. Ayan, park muna tayo dito. Dito na natin gagawin yung exhibition. Dokling, wala tayong makitang mas mataas na building eh. Sa tingin mo, okay na yan?
O idol, okay na yan. Mataas-taas na rin yan eh.
O sige, sige, spawn ko na tong helicopter ko ha.
O sige, sige idol.
Tara guys, spawn na natin tong helicopter. Ayan, sakay ka dito Dokling, bilis, para makita mo sa taas. So guys, ito guys, ipangatin na natin yung helicopter natin. Kasi doon natin i-spawn sa taas ng building yung motor na big bike para papatalunin na natin siya. <laughs> Eto guys, saan ba mas mataas dito? Ay, eto yung kulay gray. Dito natin papatalunin. <laughs> Tara tara, akit na tayo dito. Uy, meron palang babaan ng helicopter doon, oh. Yung letter H. Pero mas mataas kasi dito. Ay, ito pala, meron pa dito. Yan, baba muna tayo. Nice one, nice one. Ayan na, Dokling, baba ka na, dalian mo. Nasa taas tayo ng building, Robert. Napakaganda dito.
Hala idol, buti na lang may helicopter ka.
Kung hindi, hindi natin nakikita yung mga matataas na lugar. Kaya nga, tignan nyo guys, kitang kita yung buong city dito. Napakaastig. Dito ko napapatalunin, Dokling, ang big bike na Ducati ko.
Uy, sige sige idol.
Tara guys, tara guys, handa na ba kayo? Ako rin eh, excited pa akong gagawin ko to. Tara, spawn na natin dito yung Ducati natin guys. Eto na, spawn ko na. Uy, Dokling, eto na. Naku, naku, wag mo nang sumakay, kinakabahan ako. <laughs> Eto na Dokling, nakalagay na siya.
Naku idol, galingan mo ha. Mukhang astig yung gagawin mo kasi.
Siyempre naman, Dokling, gagalingan talaga natin. Tara guys, tara guys, sakyan na natin to. Ayun na guys, grabe, nakakalula naman to boy. Napakataas kasi, ayan oh. Oh no! Tara, atras muna tayo dito. Kailangan bubuelo tayo guys, bubuelo. Ito na, ito na. Tingnan mo ako Dokling, akit ka sa may kanto para makita mo ako ha. Yan guys, nakakit na si Dokling. Tara tara, susubukan na natin to. Handa na kayo. Ito na. One, two, three, let's go! Uy, what? Nalaglag ako boy. <laughs> Mali, mali. Kailangan ulitin natin. Dapat hindi tayo malalaglag. Kasi kailangan rarampa siya sa may taas ng building. Tara, tara, spawn ulit natin. Mali, mali eh. Ito na, ito na, ito na. Yan. Atras, atras, atras. Kailangan puro diretso lang siguro, no? Ito na, ito na. One, two, three, let's go! Ito na! Uy! Buhog! <laughs> Ang galing! Umikot-ikot ako dun! <laughs> Sayang, hindi nakita ni Dokling. Siguro papaabangan ko na lang siya dito. Tara, umakyat tayo ulit guys. Sabihin natin dito siya sa baba. Maghintay para makita niya yung ikot-ikot. Tara, tara guys. Akyat ulit tayo dun. Kunin ko man yung aking helicopter. Ayan, ayan. Akyat tayo dun ulit guys. <laughs> Ito guys, nakataas na ako. What? Anong ginagawa nito ni Dokling? Sumasayaw-sayaw pa siya. Hoy Dokling, sakay ka na dito, dali. Sa baba mo ako intayin. Tara tara, para makita mo yung gagawin ko. <laughs> Tara guys, tara guys, ibaba natin si Dokling dun, no? Kung saan tayo rumampa. Ito, ito. Baba na natin to guys. Uy, eto guys, nasa baba na si Dokling. Dokling, dito mo ako papanoorin ha. Doon ako magmumula oh, sa pinakataas na building. Doon ko papatalunin.
O sige sige idol, abangan kita dito.
Tara guys, tara guys, akyat na naman tayo. Nako naman, akyat baba naman ako. Oh no. Eto na guys, nakaakyat na ulit tayo. For the second try, uulitin natin yung ginawa natin kanina para makita ni Dokling yung gagawin natin. Pero wait lang, hanapin muna natin kung saan yun. Ay, dito, dito. I-spawn na natin guys ulit ah. Eto na, lagay na natin ulit yung ating big bike na Ducati. Yan. Tapos umatras na tayo ulit boy. Naku, dahan-dahan lang ah. Baka sumobra yung atras natin. Oops. Teka, ay hindi pa. Ayun, naku, nalaglag. Mali, mali. Oh no. Naku naman, mali. Di pa nga nagsisimula eh. <laughs> Akit na naman ako. Naku, naku. Eto guys, palubog na yung araw. Kailangan na nating rumamba boy. Eto na. Nitro. Huy. Oink. <laughs> Dokling.
Uy, grabe yun, idol. Umikot-ikot ka sa ere.
Siyempre naman, galing ako ba naman ako doon sa pinakatuktok eh. Napakataas ng tinalon ng motor na big bike na to. <laughs>
Kaya nga, idol, napakaastig ng ginawa mo. Pinatalon mo ang big bike sa pinakamataas na building.
Siyempre naman, ganun talaga. Lahat ng mga extremely difficult na malulupit na gagawin natin, eh dito na lang yan mapapanood. <laughs> So guys, inabot na kasi kami ng gabi dito ni Dokling. Magpapahinga muna kami, no? O di kaya makikipag-race pa, no, Dokling?
O idol, para magpapera pa tayo, makabili pa tayo ng iba't ibang mga ano dito, sports car na magaganda.
O sige, mukhang dito muna namin tatapusin ni Dokling guys ha. Huwag niyong kakalimutan mag-like at mag-comment. <laughs> Maraming salamat, bye-bye. Tara, magpa-practice pa ako ng papatalunin ko pa to ulit sa ibang building naman. Haha, let's go!